Guys, lumalakas na naman ng ulan. Dito ka nga. Tignan mo, baha na dito. Isa, di ka titigil? <laughs>
Sana all, hindi binabaha.
Abot na nga sa may pinto eh.
Ha?
Nandun, basa na rin dun eh.
Naabot na kami.
O, dito. Abot na rin dun sa may pinto.
Naabot na rin kami.
Tinangay na nga yung mga bote eh. Lakas na.
Inalis ko na yung motor ko.
Saan na?
Andun na. Eh, oo, abot na rin yun.
Abot sa inyo? Abot?
Baha na dun sa loob namin.
Wala, abot. O nga no.
Yung tubig doon, doon yung dumadaan din sa kabila. Baha na rin yun.
Iba na rin dyan sa kabila.
Mula dito, baha na lahat yan.
Pumasok sa loob yung tubig. Dyan.
Oo, sa loob.
Wala yung may-ari. Wala yung nakatira.
Ha?
Wala yung nakatira dyan.
Dito? Wala, kaya tinaas ko yung gamit ko.
Grabe no.
Eh, dire-diretso kasi yung ulan.
Oo. Walang tigil eh.
Kaya nga.
Abot na talaga. Ayan guys, so. Arby, di ka titigil. Ayan ah. Pumasok na po yung tubig sa loob ng bahay nila. Tapos doon sa kabila. Hello, baha. Tara na, Arby. Pati doon, no. Dito. Hanggang dito na yung tubig, guys. Ayan. Grabe yung bagyo na yan. Malakas talaga. Magdamag na lang umuulan. Walang tigil eh. Ayun, oh. Maligo ka na! Tigilan mo na yan. Lakas. Dalawa daw bagyo. Sabi, apat naman daw. Oh, si kuya. Naglalaba pa kahit umuulan, oh. Lakas ng ulan talaga. Kawawa. Arby, isilong mo nga yung manok. Kawawa naman. Lagay mo doon sa may tricycle sa loob. Yung manok. Sa tricycle. Lagay mo doon, oh. Kawawa naman yung manok. Lagay mo dyan sa loob. Pasok mo. Pag wala talagang tigil yung ulan, yan, ganito nangyayari. Ayan, oh. Baha na. Grabe, sobrang baha. Lakas na, napakalakas din po kasi ng ulan eh. Sunod-sunod daw may bagyo eh. Hindi lang isa yung bagyo. Dali!
Lalim na lalim pa naman dito. Malalim, malalim po yan dyan banda. Hindi. Buti na lang hanggang dito lang yung sa amin, hanggang dito lang yung tubig. Huwag naman sana umabot ito para hindi makapasok sa loob ng bahay. Oh, grabe si ate, oh. Naglalakad na. Grabe yung baha. Lalo na sa kabila. Doon. Sa tatlong bahay na yung sunod na doon na pumasok na yung tubig doon sa loob. Buti na lang, Arby! Buti na lang talaga dito sa, ano, sa apartment sa lipatan po namin hindi mabaha. Ligo na!
Ha? Kaya ako maliligo.
Maligo ka na.
Ako yung gakaganon eh. Habang gumagano'n mo, gumagano'n.
Lakas. Baka naman bagyo, tumigil ka na, please. Tumigil ka na.
Mama! Ligo ka na rin! Yo!
Ayan guys, hanggang doon, baha yan. Ito, pumasok na yung tubig, oh.
Matingnan mo!
Abi, maligo ka na, tigilan mo na yan.
Dito, ma! Huwag mo pakita ko
Tigilan mo na yan. Pati yung mga bote ng Red Horse, tinangay na. Sana naman tumigil na. Tumigil na yung ulan para hindi naman umabot na yung tubig dyan, oh.